Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon mga kapatid ay ituturo natin ang dapat na basahin o dua o panalangin kapag may dumating na anumang sakuna, katulad ng bagyo, malakas na hangin, malakas na lindol, malakas na kidlat, kulog. So pwede natin basahin ang dua na to. Una, Allahumma la taqtulna bighadabik wa la tuhlikna bi'adhabik wa'afina qabla dhalik. Ang ibig sabihin nito, Allahumma la taqtulna bighadabik, ya Allah, huwag mong kunin ang buhay ko sa pamagitan ng galit mo. Ika nga, ya Allah, huwag mong tapusin ang buhay ko dahil sa galit mo sa mga tao at madamay ako dito. At dahil sa galit mo ay ikakamatay ko yung pinadala mong lindol, pinadala mong <clears throat> malakas na hangin o malakas na bagyo. So ya Allah, huwag mo akong patayin na ito po yung sanhi niya. Wala tuhlikna bi'adhabik. Ya Allah, huwag mo akong ipahamak dahil sa parusang ipinadala mo. Huwag mo akong idamay ya Allah, isama ya Allah sa kapahamakan o sa mga taong mapapahamak dahil sa parusa na pinadala mo, katulad ng malakas na hangin o malakas na lindol. So wag nawa ya Allah, madamay ako dito na mapapahamak ako. Wa'afina qabla dhalik, at ilayo mo ako ya Allah sa kapahamakan na ito bago pa dumating. Yan ang una. Ulitin ko. Allahumma la taqtulna bighadabik wa la tuhlikna bi'adhabik wa'afina qabla dhalik. Pangalawang dua, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal-afiyata fid dunya wal akhirah. Ang ibig sabihin nito, O Allah, Allahumma inni as'aluka al-afwa, Ya Allah, humihingi ako sa iyo na patawarin mo lahat ng kasalanan ko dito sa mundo hanggang sa kabilang buhay. At ilayo mo ako, Ya Allah, sa anumang kapahamakan. Anumang sakuna na darating, ilayo mo ako sa anumang kapahamakan na dala nito. Maging ito man ay sa mundo hanggang sa kabilang buhay. Yan yung una. Allahumma inni, ay, yan yung pangalawa. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal-afiyata fid dunya wal akhirah. So, hinihiling natin sa Allah subhanahu wa ta'ala, patawarin ang mga kasalanan natin, ilayo tayo sa anumang kapahamakan o anumang sakuna na dumating sa atin. Ilayo nawa tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala dito sa mundo hanggang sa kabilang buhay. Pangatlo, na pwede nating idua pag may dumating sa atin na anumang sakuna, Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilat bihi. O Allah, hinihiling ko sa iyo ang kabutihan nito, itong ipinadala mo. At wa khaira ma fiha, at anumang kabutihan na dala nito o pakinabang na dala nito. Wa khaira ma ursilat bihi, at kabutihan kung bakit ito ipinadala. Wa a'udhu bika min sharriha, at nagpapakupkop ako sa iyo, Allah, sa anumang kasamaan nito. Wa sharra ma fiha, at anumang masamang dala nito. Wa khaira ma ursilat bihi, at anumang kasamaan kung bakit ito ipinadala. So, ilayo nawa tayo ng Allah sa masamang dulot nito, masamang dala nito, at hindi tayo mapapahamak sa dahilan kung bakit ito ipinadala. So, ito po yung tatlong dua na pwede natin basahin kapag mayroong sakuna na dumating sa atin. Naway maisaulo natin ito, kung kailan man darating ay mayroon po tayong protection para tayo po ay pangalagaan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala at ilayo nawa tayo sa anumang kapahamakan na dala ng sakuna. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.